So ayun, kakabsat, panibagong araw, panibagong video. Kuna maninin tatta nga aldaw, isurprise ko ni Baket. Gamin, regaloak isuna iti Click 125, fully paid, version 2, to 2022 model. <laughs> Kuna maninin, with top box. Yan. So nga, kitan tayo, kakabsat, ti reaksyon na. Gamin, mapanunot ko, awan pay ti nairegalo ken ni Baket. Nairegalok lang kaniana ket anak. <laughs> Kunam, tapos luplupot, tatta, uray haan na ammo agmotor, kakabsat. Regaluan tayo isuna ti Click 125. Haan nga prank daytoy, ah. No prank daytoy nga video, kaniayo daytoy motoren. Kuna maninin. So nga kitan tayo ti reaksyon na, tapno iti kasta, ket mabuyayo. Kuna maninin. So pangko isuna ayaban, kakabsat. Maysa man nga blessings daytoy ne. Daytoy lugan na ni misis. Kitak no kua.
Ne, ne, ano to?
Mal.
Bakit ano tong single na to?
Ha?
Ano to?
Sa'yo.
Para sa akin to?
Para sa'yo yan.
Ano to? Regalo mo?
Regalo ko ngayong December.
Oh, ang aga naman ng pamasko ni KA TURO.
Siyempre!
Suwabe. Ano to? Click?
Click 125. Regalo ko sa'yo kahit hindi mo alam magmotor.
Kaya nga, hindi naman ako Marunong mag-drive.
O, di ba? Okay, regalo ko sa'yo.
Ne, nagtataka ako, nasa na yung tricycle natin? Isang linggo ko nang hindi nakikita.
Isang linggo mo nang hindi nakikita yung tricycle natin, Mal?
Oo, nasa na yun?
Nasa Ramon, Isabela.
Bakit nando doon?
Eh, taga Ramon yung may-ari nito. Swinap ko tong motor doon sa tricycle natin.
Ano ba naman yan?
Kasi, Mal, naisip-isip ko, hindi naman na natin masyadong magagamit yung tricycle, di ba? Kasi mayroon na si Carturo.
Oo.
Oh, tapos, ano, kailangan ko ng single pang travel-travel, pero Sa'yo na to.
Oo. Aanin mo yung isang Single natin?
Regalo ko sa'yo to. Yung red.
Oo.
Iaano ko yon, ikulong-kulong para pangkuha ng mga tubig, mga Gasol, gano'n.
Purpose niya yon. Alangan naman mag ka pa.
Oh, pero Mar, Nagustuhan mo yan, Mal?
Oo, sino ba to? Anong pangalan nito?
Si Motoro.
Motoro?
Motor. Ro. Motoro. O, di ba?
Oo, grabe, ang ganda.
Ay, sige nga, sige nga.
Malay mo, matututo na akong mag-drive.
Ayan. Oo, kasi Mal, mag-aaral na si Sia.
Oo nga.
Ngayon, ayoko namang ako na lang lagi, kaya ikaw na lang hatid sundo, no?
Hatid sundo ko Tsaka para hindi na kita inuutosan bumili ng ulam, ako na bibili ng ulam.
Yes, ah. Nagustuhan mo ba, Mal?
Oo, ah.
Mal, batang-bata yan, Mal. 22 model, hindi ragrag, hindi ano. Tignan mo yung tinakbo niya, Mal. Oh.
Ano?
Ayun, 14,000.
Nag-add ka pa dun sa pinagsukat?
Hindi na, binigyan ko na lang ng panggasolina pauwi.
Shout out kay Kuya. Ano pangalan ni Kuya?
Oo. Hindi ko na kabisado, basta taga Ramon.
Followers namin yun.
Oh, tas ako na rin sumagot ng deed of sale, both ng motor, tapos binigyan ko na lang siya panggasolina. Naka-renew pa yan, Mal, ah. Naka-renew yan. Ano masasabi mo, Mal, sa regalo kong maagang regalo para sa'yo?
Ay, syempre, thank you, ah, kahit di ako marunong mag-drive.
<laughs> Okay, oh, sige, test drive mo na, garud.
Niregaluhan mo ako.